Hello guys, good morning at magandang tanghali po sa ating lahat. Okay, so tuloy na po tayo ngayon guys sa ating mga probables dahil wala na po tayong oras. So shout out sa ating mga GC members dahil nakapagbahagi na tayo. Sila po ang nauna na mabigyan po natin ng mga combination. Okay, so pakiready na po ng inyong ballpen at papel guys. Today, December 1, 2023. So first day of the December mga boss. So itry po natin ito mga boss, itong ating mga numero. Gwapo ng ating kombi mga boss. Okay, so 3D Lotto at STL local draw. Kung meron kayong local draw sa inyong mga lugar, pwede po ito ating mga guide mga boss. Okay, so ang aking best dito mga boss, best pair ko is 70 at 60. Okay, so 70 all in at 60 all in mga boss ha. So sulay lang. Okay, so ang aking best number, so best number ko today, araw po ng Biyernes, first day of the month. So possible na mag-risk ngayon sa 0, 7, 1 at 9 mga boss. So yan po yung aking mga best number today. So apat po yan na posibleng lumusot itong ating mga numero ha. Okay, so next po tayo dito mga boss, dito po tayo sa ating depensa kombi ang ibibigay muna natin. So depensa kombi, depensa kombi. So mayroon tayong 0, 7, 3. Okay, so 0, 7, 3 target rumble. Matik ito mga boss ha. Rumble lang. Baka bumaliktad. 0, 6, 3 mga boss. Okay. So pang-instead ko po yan sa ating 073. At syempre dito po tayo sa ating 065 target rumble. At syempre itong ating 279 mga boss. So itong ating 279 ha. Huwag nyo po itong iiwan mga boss, itong 279. Baka po dito tayo makachamba. Kasi po mga boss, binabantayan po natin itong kombinasyon po na ito mga boss. Tumatiming lang po ito, no? Kasi po lagi po ito nasosold out. So mostly pag nasosold out po ang bawat kombinasyon mga boss, bihira po yan lumabas, no? Tinatiming po yan. Okay, tinatiming. So dito mga boss, itong 279 mga boss, kasi hindi siya naglabas for this month of November, December na po ngayon, baka dito tayo maka maagang Christmas bonus dito sa ating 279 ha. So ang aking panarget dito mga boss sa 279, ilalagay ko po dito mga boss, i-screenshot po ito, napaka-importante po itong na panarget natin sa 279 mga boss, baka makachamba tayo sa target dito. Okay, so ito po mga boss ang ating panarget sa 279 ha. 279.
So bantayan lang po natin ito mga boss kasi po December 1 na po ngayon. Baka dito siya makalusot, no? Binabantayan itong nating itong kombinasyon na to. Bantayan. Bantayanan, bantayan natin. So bantayan natin ito ha. Bantayan natin ito mga boss. So ito yung ating straight 3 combi. Unang combination natin mga boss dito, itong ating 9 to 7. Uunahin ko si 9 to 7 mga boss. 9 to 7. Next, itong ating 7 to 9. I-screenshot ni mga boss, importante itong ating panarget. At itong ating 279. So target rumble. Okay, so always ko po ito binibigay sa ating live. Pinaparemind ko po kayo at lalong lalo na po sa mga luma na nanonood po sa atin, sa mga bagong followers natin, bagong subscribers mga boss. Paki-double check po ninyo itong ating 9 to 7, 7 to 9 at 279 na panarget natin para dito sa ating kombinasyon na 729 mga boss. Okay, so always mag-play po kayo ng rumble para makataya po kayo dito mga boss. Sana mga boss for this week, no, for December, maglabas na po ito. So target ko dito mga boss, first week, no, nitong December. Itong ating hot combi na 972, 729. Ha? Okay, so dito po tayo mga boss sa ating pang-syndicate sa ating 729. So dito mga boss, ito mga boss na numero, no, pang-syndicate ito, syndicate. Syndicate combi 1. Itong ating 179 target rumble. Ito mga boss, ipasok natin ito sa alas 2 lang ha. Alas 2 lang po ang best ko po dito mga boss na tayaan. Sa alas 2 kasama po yung 279 ha. Ang 279 maintain po natin yan at i-continue lang po natin. So bantayanan po yung 279. Dito boss, pan-syndicate, pan-sindikato po itong ating 179 target rumble po. So 2 PM only ha, 2 PM only. 2 PM only lang po yan mga boss ha. Take note, uulitin ko po, pang 2 PM only lang po itong ating 179 target rumble. Okay, so next po tayo mga boss. Dito po tayo sa ating special. Sa special naman mga boss, meron akong dalawang kombi. Ayan, so special, i-play po natin ito matic all draw ha, itong ating mga numero, pili alam po ninyo. So dalawang kombinasyon po yung ating special. I-play po natin ito all draw mga boss. Ang unang combination po natin, meron tayong 0, 7, 2. Target, rumble. So next, ang ating second combi para po dito sa ating special, meron tayong 0, 7, 6. Target, rumble. Okay, sa ganahan lang sumabay dito mga boss, pwede po ito 500, target, at rumble mga boss. Okay, so yan po yung ating special po na 2 combination mga boss, 072 at 076. Okay, so yan po ang ating unang combination para po ngayon sa buwan ng December 1, 2023. So antabayanan po natin mga boss, mag-upload po tayo ng inyong mga birthday code dahil December 1 na po ngayon, baka may swerte po kayo sa ating mga birthday code po ninyo for this month of December. So antabayanan nyo lang po ang ating upload video po dito mga boss sa inyong mga birthday code ha. So wag na kayo mag-comment, panoorin nyo na lang po kung saan po kayo nabibilang, kung anong buwan po, kung saan po kayo pinanganak po dyan. Nandiyan po lahat ang ating detalye sa ating mga birthday code. Good luck po, pound the spot sa alas 2 mga boss. Pili lang po ninyo itong ating mga numero. Inuulit ko po, probables only. Based lang po yan sa ating mga analyze. Good luck po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Like and share, subscribe, follow po para always updated po lagi kayo sa ating mga numero kay Thor 3D mga boss. Peace out.